Ang mais. Ang kalabasa ko na may moskitero. Hindi na ako kumukuha ng bulaklak kasi walang nabubuo sa mga bunga. Ginagawa. Yung mais, ayan. Malaki na rin. Itong pipino na to, wala pang bunga. Meron na. Ewan ko lang kung makaka-survive siya. Ayan. Lemon cucumber ito. Ito ang aking broccoli. Wala talagang nangingitim. Ayan siya, oh. Wala pang bunga. Itong cauliflower ko. Wala pa. From seed. From seed na yung mga natira.